Good morning, good morning, good morning. Oh my God. Good morning. It's our first day here, first morning here at the province. Tama ba yung English ko? Here in province. And ayan, kakaputok lang ng pimple ko. Visit ng pimple to. And for today's video, ipapakita ko po sa inyo yung nangyari dito sa kwarto. As you can see, it's all black. It's all coming black to me now. Hello, province, and this is my room. At tapos na yung mga cabinet. Ba? Tignan niyo. At ito na nga ang kwarto ni Cara. Ayan, pero dyan natutulog sila ni Ma'am CG at ni Gwen. So ito na ang kanyang napakatangkad, napakataas na cabinet. Ayan, o, di ba? Mayroon siyang lagayan ng basura, meron din siyang lagayan ng mga kumot, ng mga excess-excess. Anyway, hindi pa patapos yan kasi hindi pa nilalagyan ng mga kung ano-ano kasi mabaho pa yung pintura. O, di ba? Andyan na yung mga gamit na ilalagay dyan, nasa gilid na nakalagay sa mga boxes. And yan yung mga kumot, temporarily nilagay muna dyan kasi natutulog muna si Bimbo at ang kanyang asawang si Duna dyan sa kwarto na yan kasi hindi pa tapos ang kwarto o ang bahay ni Bimbo. O, di ba? Lagyan pa ng salamin yan siya. Oo. Kunwari lang yung aircon na yan, props lang yan, pero hindi talaga pinapa-under yan dyan kasi nga, mahal ang kuryente. Chares! Ito naman ang kwarto nila, Scarlett. Ito yung guest room. Ito yung kwarto ng mga bakla. Diyan natutulog sila ni Mia, sila ni Marian, si Scarlett, sila Inday, kung sino lang available. At ito na ang kanilang, oh, di ba? Yung nilagyan ng carpet na yan, lagay ng basura at saka ano yan, ramper, hamper, yung lagay ng mga labahan. O, di ba? Ang cute na niya, di ba? O, ito, oh. Ay, di ba? Grabe si Rhea mag-video. Si Rhea pa nag-video niya dati. So, medyo maganda-ganda. Siya din ang naglinis yan, si Rhea Filingera. Diyan yung lagay nila, ano, basurahan. At ito naman ay mga basura din kasi basura yung mga panty ng mga bakla. <laughs> Charis lang. O, di ba? Lagay ng panty, yan. Tapos yung sa taas ng drawer, lagyan din yan ng salamin dyan. Tapos mga pabango at kung ano-ano man na mga kailangan ilagay. So, yan din yung mga damit ng mga bakla. Yan, dyan sila natutulog. Pero si Yaya sa kwarto ko natutulog kasi nga, ano, magkatabi kami. Kasi kami-kami lang naman ang kakaintindihan. <laughs> Charis lang. Yan, oh, di ba? Cabinet-cabinet, di ba? Social talagang nagpapasalamat talaga ako sa aking mga trabahante dahil all around talaga sila, from mason to construction to ano ba to, skilled man, di ba? Welding and everything. Tapos ngayon naman ay tagagawa ng cabinet. San ka pa? Ang galing talaga nila ni Junel and the team. <laughs> Oh.
Kasi si Janelle talaga ang namuno na gumawa niyan. Oo. So, taga-Aplaya po siya. I-contact niyo na lang po siya. Janelle Sakwan. Oh, diba? Dito naman tayo sa kwarto ko. Ito na, pagpasok ko ng kwarto ko. Nalagay na nga yung cabinet at para siyang may hallway. And kita niyo naman ang aking kama na black na black, pati punda. That is corduroy. Corduroy po ang kanyang color niyan. So, yan. Corduroy tag nun. Yung may stripe-stripe na ano. Kasi wala kasi yung hinahanap ko na ano eh. Velvet. Ay, velvet. So, ayan ang aking mga paninda. Oh. <laughs> Para mga paninda, no? Yan yung mga ibang mga gamit ko na hindi pa nagagamit at nilagay ko yung mga collection dyan ng mga pabango na pinamigay sa akin. And, yun. Medyo maayos na po siya, guys. And masarap nang humiga dyan. Si Gio na lang yung kulang. Yes! So, diba? Ang cute-cute niya. I really like black. And you know what? Black is a symbol of darkness, which is darkness that you cannot see anything. But it reminds you na kahit gaano kaliwanag ang mga bagay-bagay, meron talagang darkness and that's the time to think for everything. Ano daw? <laughs> O, diba? Yan na. So, ito na ang aking mga collection at ang mga galing sa PBB pa na mga ano, mga beauty product at syempre ang aking mga orange cucumber. Ayan, andin din yung mga ibang product kasi gumagamit si Mama. Bye!